Steven Beasley.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dati hanggang dito na lang. Balak ko dati huminto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to. Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin ang narating mo. Gawin ang lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang.
Ooh, anong ginagawa mo dyan? Parang naubusan ka sa iyong sarili ng tiwala. Tanggalin mo na rin ang mga maling hinala.
Hey guys.
Dahil sa
Oy, si ano, si Dandy the Grappler, ang anak ng Uger. Ang alamat ng Ilocos Sur na binansagan. Endangered species ng Pinas.
At asawa ni Fiona.
<laughs> Asawa ni Fiona. Kaway na, kaway na, kaway na. Kaway na. Naka-dirty finger ka pa, ah.
Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na Agad ang pera. Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Kuhain na agad.
Pera, pera, bawal ang pateka-teka. Walang mapapala kung lagi ka lang nakatenga. Kumilos nang walang reklamo, barya man o magkano, mahalaga kumita kahit paano. Maging safe man o delikado, sanay na madehado, tumataya ng pati-pato, hindi nag-aabang ng palato. Araw-araw ay ganado, pasensya palawakin at koneksyon patibayin para lumakas ang hustling. Laban sa lahat para pera bumakat, hindi makukontento na kumita ng sapat. Tawagin mo kong alamat, alamat, alamat. Tawagin mo kong alamat.
Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Kuhain na agad.
Slick, di na, di na para maglaro, boy. Di na, di na para magbiro, boy. Pag hinawakan ko na ang mikropono, boy, nag-iibang anyo na to, boy. Mala Shiva, Buddha, Rama, Krishna, call me Mr. Yoga, Tupac, ASAP, Hova, Luda, Mula, dami kong persona. Tapos na kong magsayang ng isang dekada. Alam ko na ang aking destinasyon kahit anong ruta. Bawal dito ang mahina, kilos dapat ang mauna. Tumatambay lang sa kama pag babae ang kasama. Bomba, coca, pino, pino, pera, nasa goma. Walang pag-uusapan kung hindi tungkol sa pera.
Mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Kuhain na agad.